Farmers, manguha mig bingala mga farmers kay human na may duty mga farmers. Bukas ni kuling na. Kilo rin. Okay mga farmers. So, libre na ta mga kuan mga farmers. Iba yung ano rin mga farmers. Ta. Wala itong lungagon. Farmers. Hmm, ko. Kung isa'y gusto mo palit mga farmers, bulanghoy, tag twenty-five ang kilo mga farmers, barato na. Na. Presko pa kayo mga ka-farmers. Lapo pa kayo, lapo pa na sa imuhang kuan, imong manoy. So, yelo ni siya mga ka-farmers. Kabingala, located at Sihayon, Tagoloan, Misamis Oriental ni mga ka-farmers. Og na mga ka-farmers, naabot na atong buyer mga ka-farmers gikan pa Singapore. Tara ang buyer sa Bingala mga ka-farmers oh. Na, ibot na mga ka-farmers. Sige.
Abot na ba?
Ay buyer. Duha ni ang buyer mo ka-farmers gikan ni og Malitbog City ning isa og kini Villa City ning isa. Sige na. Ibot na mo diya. Kwarta na mga ka-farmers. Tara, mo ni unod mga ka-farmers oh. Dili kay daghan pero kumbate na ni.
Ah, buyer ba Nagagiga sa Malitbog mga farmers oh, buyer.
Tara mga ka-farmers oh. Ang buyer na yung ka-farmers.
Hilugsong diri.
Lugsong din pahit si Oy Bingala to sila mga farmers ug taga ang isa taga Villa City mga farmers. So kung gusto mo diha mo pahit mga farmers, barato ni twenty-five. five kilo ani. Kung kamoy mo ibot mga kung kamoy mo ibot mga farmers, kuha na yun ni kung kamoy mo ibot thirty na. Ay, ibot-ibot na mga farmers. So murag daghan yun ni mga ka-farmers, mag-isan yun ni sako. Wala ko na yung mabayad ani oh. ten kilos ni, twenty-five kilos na ni.
Kilo magduwa sa ilo.
So medyo luag-luag pa yun ni mga ka-farmers. Kaya mga ka-farmers, palisan ni nagmanok nga puti mga ka-farmers. Ay, impas ang bahaw. Ano mga ka-farmers oh. Muna yung mga buyer mga ka-farmers.
Ah, farmers oh.
Okay, all right ni.
Mga ano, mga ten kilos na niyo.
Hmm, naraw. Ibay na mga farmers oh.
Kayo.
So, na, mga ka-farmers, wala na. Hali na. Impas ang bahaw ka-farmers.